Grabe, happy birthday, congratulations lahat
Congrats, Ate
Thank you, thank you.
na. First Cinemalaya film and first Balanghay Best Actress. Anong pakiramdam ngayon?
<laughs> Wala, sobrang hindi ko na nga alam yung sinabi ko on stage, pero ang mahalaga sa akin yan, sinasabi ko nga yung experience ko sa paggawa ng Balota. At siguro sobrang special pa nito dahil nandito yung asawa ko, katabi ko, habang binanggit yung pangalan ko.
Closer, closer, please.
Oo, grabe, no? Parang expected naman ng marami na talagang nakapanood ng Balota, deserve mo yung award.
Yee!
Best birthday gift.
Kasi 'di ba, no, best birthday, ako personally, ako ay naiyak.
Kaya nga, naku Lord. Kaya nga, naku, basta lubos-lubos na pasasalamat talaga sa taas. Especially siguro sa mga na lahat na nanood ng Balota at nagtiwala dun sa pelikula namin. Of course, Direk Kip also.
All right, the next set of winners
Malaking bagay, oo, go.
Saka ate, para sa mga teacher, sinabi mo, alay mo to para sa mga teacher.
for Best Supporting Actor, Best Supporting Actress, Netpac, Full Length and Short, Best Actor, Best Actress, Special Jury.
Oo, sa mga katulad ni Teacher Emmy na matapang talaga na ginagawa lahat. Alam mo yun, kahit yung malagay sa alanganin yung buhay nila, basta maprotektahan lang yung para sa boto sa sambayanang Pilipino.
Please come on stage, all the winners.
So, Teacher Emmy, sabi ko nga, para sa kanya yan.
And we'll have a picture as well with the jury members.
Yun, thank you, thank you, yan. Ikaw na.
Sa lahat po ng bumubuo ng Cinemalaya, marami pong salamat sa inyo. To my GMA family, thank you. Direk Kip, umpisa pa lang ng shooting natin, ramdam ko ang 100% na pagtitiwala mo sa kakayahan ko kung paano ko i-arte si Teacher Emmy. So thank you, Direk Kip. Sa lahat ng staff and crew, sa loob ng 6 na shooting days, ramdam ko yung pag-aalala. Yes, sorry to say that. 6 shooting days. Ramdam ko yung pagmamahal, pag-aalala, paggabay nila sa akin na safe ako, na kahit anong bigat ng nararamdaman ko sa lahat ng eksena, never nila akong pinabayaan at minimake sure nila na maayos akong uuwi kahit sugat-sugat ako. Thank you. Sa lahat ng mga cast na kasama ko dito, napakahuhusay ninyo. At syempre, di matatapos ang pasasalamat na to kung hindi dahil din sa asawa ko. Thank you, Dad. Kwento ko lang ng short. Sabi ko sa kanya, mahal, may offer sa akin sa Cinemalaya. Tatanggapin ko ba? Kakayanin ko ba? Sabi ng asawa ko, wala mang ilang minuto, sabi niya, kailangan mong gawin yan. Kailangan mo ipakita kung sino ka. Salamat, God, sa pagtitiwala. At sa mga anak kong very excited tuwing uuwi ako kung ano nangyari sa Balota shooting days ko. At yung bunso ko, binibilang po yung sugat ko araw-araw tuwing uuwi ako. So salamat. Birthday ko po bukas.
Salamat po sa napakagandang regalo. Taos puso po ako nagpapasalamat. Thank you! Alam ko po mahaba na pero may last pa po. Sa lahat po ng Teacher Emmy na matapang na ginagawa ang lahat para protektahan ang boto ng sambayanan, kahit pa ang sarili ng buhay ang malaan sa panganib. Teacher Emmy, para sa iyo to. Mabuhay po kayo, mabuhay ang pelikulang Pilipino.